Nakakatuwa yung ating adobo silog mga amigo, di ba?
Bakil Coach Mexico, paciencia.
Wala na kanyel.
<laughs> Wala na daw ang KathNiel.
Paciencia, chismosa ka.
<laughs>
Meron bago na yon. Richard Duceres. Sara Labaki. Iwalaina.
Chismosa de Africa. <laughs> Magandang araw po sa inyo mga amigo. ¿Cómo está, Marites?
Muy bien.
¿Qué tal?
Muy bien.
Muy bien, sabi nga ni Marites. Mabuti daw po siya. Ayan po mga amigo, ngayong araw po ay bukod sa ating feeding program, ang ibebenta ni Tia Celsa ay itong manok. Hindi siya chick silog. Hulaan nyo po kung ano mga amigo. Siyempre, nasa thumbnail na naman natin yan. <laughs> Ang iluluto po natin mga amigo ay adobo. Adobo, sinangag, itlog. Ayan. O adobo, java rice, itlog. Basta ganon. Basta adosilog. Adosilog o adobo silog. Parang mas maganda pakinggan yung adosilog. So, alam niyo po, ang dami po pwedeng ibenta ng mga silog. Ngunit walang halimbawa, maling silog. Walang maling dito. Spam silog. Walang spam dito. Bihira. So, ang dami. Tapos ay chick silog, chick silog, hot silog, ano pa ba? Bangus silog. Walang bangus dito sa Equatorial Guinea, mga amigo.
Yo te hablando.
Ayan. Kaya kung ano lang yung available, yun lang ang ating iluluto ngayong araw.
Tú callas o tú vas a ganar. Tú callas o tú vas a dormir.
Ayan po mga amigo, titimplahan na ni Tia Celsa ang adobo. Adobo nga pinagsama-sama. Yan yung tinuro ko kila Tia Celsa na madaling paraan ng pag-adobo. Ayan. Lagay tayo ng toyo. So ayan, meron na rin paminta. Tapos ayan yung bawang at sibuyas. At yun. Ganyan lang. Simpleng adobo po mga amigo. Ayan pa mga amigo, nagpa-prepare na po sila Tia Celsa at saka sila Pasensya para po sa ititinda ngayong araw. So, napakasarap po ng ibebenta natin at syempre sa feeding program na rin po. Ang adobo silog, sinangag, adobo, sinangag, itlog. Ayan, adosilog. At request po ng mga bata na sa kanilang feeding program daw ay mas maganda raw na yung itlog ay gusto nila ay scrambled. Scrambled egg po mga amigo.
Tiya mame na sankan.
Pasensya bilisa munya sakachwa.
<laughs>
Adami mosi la sabe.
Ayan po mga amigo, ang itlog at ipipirito natin dito sa labas. Sa labas tayo magpirito para po makita natin. Napakainit po sa may kusina ni Tia Celsa. O, kumusta naman po ang buhok ni Pasensya?
Mutoka na sube mundungu.
Na kung saan ay hirap na hirap na. Hindi makahinga ang buhok ni Pasensya.
Oh, anyere mume
<laughs> Ganun ang buhok ni Pasensya. Kamusta sila, Maestro Pelo?
Locks.
Ha?
Locks Timini.
Lox Timini? Lox Timini ang tawag po sa buhok ni Pasensya. Lox Timini. Meron po tayong papakita kay <laughs> Elvis na talagang tawang-tawa ako mga amigo. <laughs> Ano kaya ang magiging reaction ni Elvis pag nakita niya to? <laughs> Elvis, Mira. Elvis. Elvis, oh, Mira.
Sorpresa.
Mira.
Nel ya bikwaka bebenga ebia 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 dikamu na liama.
Ah, sabi.
Mira, Elvis.
<laughs> Ay, ito papa.
¡Ríe! ¡Tienes que reír!
Paciencia, bilisang mo, bilisang mo. My order 50 adobo.
Bilisan mo raw, Pasensya, may order si Kwentang Adobo.
<laughs> Kayo mabagal.
<laughs> Nako mga amigo, kailangan bilisan ni Pasensya. At merong order. Ano yan, Mamod?
Apupali.
Ha?
Apupali.
<laughs> Bigay nyo ni Bupari? Oh! May pera si Mamod, bigay daw ni Bupari. Si Celia po ang yan, nagpipirito ng itlog. At alam niyo po, yung adobo po ay request po ng umorder. Kasi po, nung nakaraan po ay meron pong bumili dito ng adobo. Ang sabi ay napakasarap daw po ng timpla ng adobo. Na ano raw ba ang mga itinimpla doon? Sabi ni Tia Celsa, kung gusto mo ay umorder ka uli. So umorder ng 50 para po sa birthday ng ewan ko kung anak niya yon. Basta 50 po ang in-order at ang sabing ganun ay sabing Tia Celsa, sasarapan daw niya ang luto. So ngayon po ay adobo silog. Adosilog po mga amigo. May itlog na, meron pang adobo.
Mainam nga po pagka ganyang may pa-order eh. Isinasabay na yung sa feeding program. Pero kung ano, kung walang mga pa-order, ang magandang ibenta lang yung mga ganito lang. Ayan, yung manok, tapos yung price, yung mga maruya, kwek-kwek. Pero pagka may pa-order na pagkain po, ang maganda po talaga ay ulam. Ulam at kanin, yung mga ganun po. Kasi para isang lutuan na lang. So nakakain na, kumita pa sila Elvis. Busy si Elvis ngayon, kaya sila Pasensya muna ang kinuha na magtitinda rito, magbebenta. At saka sila Celia, babayaran na lang.
Wana kulendi.
Napakarami pong rice yan mga amigo. At adobo. Tapos sigurado mabubusog ang mga bata. So ma-deliver lang itong 50 na ito, okay na. Tapos yung sa may feeding program. O kung may bibili pa, kung meron pang adobo, ay okay na okay. Malaki talaga ang kita ngayong araw. So sa feeding program pa lang po ay malaki na. Tapos po yung in-order pa. Dahil po mga amigo, maraming rice yan. Ang benta po ni Tia Celsa ay 300 pesos po mga amigo. So wag po kayong magtaka, mahal po ang bilihin dito.
Ya. Ya.
Ang bango ng ano, ang bango ng rice. Sinangag. Sinangag. Nilagyan namin yung ano yan, meron kaming nilagay seasoning. Yung galing po sa Japan, na galing kay Ate Mean. Nilagyan namin. Sobrang sarap po nun. So, makakatikim pa sila ng sinangag. Sinangag na galing, seasoning na galing sa Japan. So, ayan po, inuuna na po mga amigo yung ano, inuuna na yung order. Tapos, pagkayari sa feeding program po. So, sa mga nagtatanong po, bakit po gusto nila yung scrambled egg? Hindi ko alam.
Wana.
Kadalasan po ang mga Aprikano, ganyan po.
Anga chishangwana mnanga bochini ngwembe jeni.
Chamame, no? Africano, cuando cocinar huevos, batir, no?
Si bati.
Batir, oh. Mas gusto nila yung ganitong itlog, mga amigo.
Mama ipusi pusi.
Ganyan. Yung binating itlog.
Ipusi pusi ah mama.
Napakaganda po ng
Papa chewe mama chewe.
preparation, no?
11, 12, 15, 15.
Nila misma.
Kami jamani na.
Hey! Pina Karinderia. Am sarap sarap.
Misma ang inay mo.
Kanyang-kanyang tripan.
Paciencia chismosa ka. Meron ba mo na yon?
Kali kali oh.
Kinchu, iwalay na. Iwalay kay sila rin. Ko ang chismosa Africa.
Nakakatuwa yung ating adobo silog mga amigo, di ba? Napakagandang tingnan. Malapit na pong matapos mga amigo ang ating pine-prepare. At sa mga bibili, edi ibigay na lang din. Marami naman yung kanin tsaka yung adobo.
Buena mano, buena mano, money, money, money.
<laughs> Iba ang Tia Celsa, no? <laughs> May mga automatic na bumibili talaga sa kanila eh. Nakakatuwa kasi yung mga ano, yung mga niluluto natin dito.
Levántate.
Alam niyo po, wala talagang
Gracias.
walang makakatalo sa mga pagkain natin, lalo-lalo na yung adobo na yan, no, Pinoy adobo.
Mama, bilisan mo, gabi na.
<laughs> Mga nag-uusap ng Tagalog. <laughs> Nakakatuwa sila, no? Nag-uusap ng Tagalog. <laughs> Siya raw ang chismosa ng Africa. Sabi gano'n, malungkot si Pasensya kasi ang KathNiel po mga amigo ay hiwalay na. Sabi gano'n ni Tiya Mame, meron pang bago. Si Kim Chiu at si Xian Lim hiwalay na. <laughs> Ay, mas chisme ka, Tiya Mame?
Richard Duceres. Sara Labaki. Kiwalaina.
<laughs> Chismosa de Africa. <laughs> Ayan pa mga amigo, ang itlog malapit na pong maluto lahat. Pero nakakatuwa naman po talaga si itong si Pasensya dahil po isipin niyo po kumikita siya ngayon, talagang marami ang maiipon itong si Pasensya kung araw-araw po siyang magtitinda dito kasi malaki po yung binabayad ni Elvis, lalo-lalo na po kapag malaki ang kita, meron pang dagdag. So gusto niyo po bang malaman kung magkano po ang binibigay sa ilang oras po? Binibigyan po ng 500 pesos po. At kapag malakas po ang benta, 700. Depende po mga amigo sa kita sa isang araw. Pero yung 500 malinis na. So, kaya ganun, mahal, kung iisipin, mahal talaga yung Mahal yan, pero kasi pagka sa costing mga amigo, dapat ganun talaga ang presyo. Kasi pagka minurahan, kikita pero kaunti lang. Ang problema naman, eh, papaano yung mga ipinapasahod, kagaya po dito kay Celia, di ba? Nagbibigay kay pasensya.
Vete a comer la terraza.
So, ayan po mga amigo, sa pinaprepare na ni Tia Celsa, lahat po ng ito ay para po sa order. So, napakalaking bagay po. Actually, umorder lang ng 10 dito o 20, okay na eh. Pero pag 50 tapos plus yung feeding program, sobrang laki na po ng kita noon. Kaya sigurado po na kikita, lalo-lalo na po sa ulam. So napansin ko rin po yung mga ulam. Mas okay po yata kung karinderya na lang ang itayo nila Tia Celsa. Sa karinderya plus ihaw-ihaw, ganun, mga ganun po. So ayan po mga amigo. Si Celia ay parang pagod na pagod na.
Parol an ako.
Pagod na ako.
Magtrabaho ka.
So ayun po mga amigo. Paggabi na po at malapit na po yung kunin yung order. Ngayon po mga amigo, pagka ganyan karami ang order, kahit na 5 piraso, minimum po dapat may 10,000 o 1,000 pesos bago i-deliver. Minsan, kahit na hindi pa umaabot ng 10,000 o 1,000, eh, i-deliver na rin nila Tia Celsa para may benta, sayang nga naman. Kasi marami naman pong bata dito. Marami naman bata dito na pwedeng mag-deliver sa mga kapitbahay. Na-appreciate ko yung papaano sila nagdadasal.